Magandang araw sa inyong lahat. Bago natin basahin ang sulat ng ating sender, shout out to Master J Channel. Dear Ate Kikay, may mga panahon sa ating buhay na kailangan nating mag-move on at kalimutan ang lahat na masakit nating karanasan. Itago niyo lang po ako sa pangalang Sabel, bunso sa apat na magkapatid at nag-iisang babae sa aming pamilya ate. Isang guro ang aking ina, samantalang isang foreman naman ang aking ama. Simple lang ang buhay ng aming pamilya. Hindi mayaman at hindi mahirap. Normal lang sa ating mga Pinoy ate na pag nag-iisa kang anak na lalaki o kaya'y nag-iisa kang anak na babae, nasa iyo ang lahat ng atensyon ng mga magulang. Lalong-lalo na sa aming magkakapatid ate, dahil ako ang bunso. Mahal na mahal ako ng aking mga kapatid ate. Overprotective sila sa akin. Lalong-lalo na ang aking ama. Dumaan ang mga taon at nagiging dalaga na ako. Fourth year high school pa lang ako nang ako ay na-in love. May nanliligaw sa akin na tawagin na lang natin sa pangalang Gary. Ang pamilya ni Gary ay kilalang kilala sa aming lugar dahil mayaman ang kanilang pamilya. Alam mo, masaya kami ni Gary sa aming relasyon. Mahal na mahal namin ang isa't isa.
Alam ng aking pamilya, ate, na may relasyon kami ni Gary. Dahil wala akong tinatago sa aking pamilya. Kagaya ng ibang magkarelasyon, sweet na sweet kami ni Gary. Hatid sundo niya ako sa aking paaralan. Pero ate, hindi masaya ang ibang tao sa aming relasyon. Napakakomplikado nito. Hindi ako tanggap sa pamilya ni Gary. Napakababa ang tingin nila sa akin dahil mahirap lang kami. Siguro dahil mataas ang estado nila sa buhay kumpara sa amin. At ang mas masakit, ang aking inaakalang kaibigan ay sinisiraan nila ako at pinagchismisan. Para bang naiinggit sila sa aming relasyon. Pero ipinaglaban ako ni Gary sa kanyang pamilya. Ewan ko ba, ate? Sobrang downhearted ako sa mga panahong iyon. Masakit sa akin na hindi ako tanggap sa pamilya ng lalaking minahal ko. Lagi kong naririnig sa kanila na kahit anong mangyari, hindi sila papayag na ako ang magiging asawa ng kanilang anak. Hindi ko kinaya ang pressure ng aming relasyon. Isang taon din na naging kami, ate. Napagdesisyonan kong makipaghiwalay na sa kanya.
Masakit man sa akin, pero sa tingin ko, ito ang tamang desisyon na dapat kong gawin para matigil na ang kanilang paninira sa akin. Napakasakit ang ginawa nila sa akin, ate. At isa lang ang naisip kong solusyon, ang makipaghiwalay na kay Gary para matigil na ang lahat. Sobrang nasaktan si Gary sa aking desisyon. Lalong-lalo na pinaglaban niya ako sa kanyang pamilya. Inaamin ko, ate, matagal akong nakamove on. Nasaksihan ng aking pamilya ang sakit na aking naranasan. Naawa sila sa akin. Dahilan na nagdesisyon ang aking ama na mag-abroad. Sabi niya, gusto niyang matapos ko ang aking pag-aaral at maging doktor. Hindi daw siya papayag na ang kanyang mahal na anak at ang nag-iisang prinsesa sa kanilang pamilya ay lait-laitin lang ng ibang tao. Nakapag-abroad ang aking ama at pinag-aral niya ako sa Cagayan de Oro City. Unang beses na napalayo ako sa aking pamilya. Inaamin ko, hindi maayos ang takbo ng aking pag-aaral. Hindi ako nakafocus sa aking pag-aaral, ate. Gusto kong aliwin ang aking sarili. Puro lakwatsa ang aking ginawa. At napabayaan ko ang aking pag-aaral. Dahil gusto kong makalimutan ng tuluyan si Gary. Gusto kong makamove on. Kaya't inaaliw ko ang aking sarili. Gusto kong makalimutan ang lahat ng sakit na aking nararamdaman, ate. Pero Nakagawa ako ng ibang problema dahil bumagsak ako sa aking mga subjects. Na-frustrate ang aking ama, ate, dahil malaki ang expectation niya sa akin. Dahilan na nagkasakit si Papa sa abroad. Sobrang nasaktan si Papa sa aking ginawa, ate. Dahil binaliwala ko ang kanyang mga paghihirap at sakripisyo. Kaya't umuwi ako sa amin, ate. Nakonsensya ako sa aking ginawa. Ang sabi ko sa sarili ko, babawi ako sa aking ama. Pero hindi ko inaakala na mag-cross ang landas namin ni Gary ulit. Nakita ko si Gary na may kasamang buntis na babae. Nalaman ko na nag-asawa na pala siya, Ate Kikay. Para akong nawala sa aking sarili, ate. Sobra akong nasaktan at na-depressed. Iyak ako ng iyak. Bigla na lang akong umalis sa bahay na hindi nagpapaalam sa aking mga kapatid at sa aking ina. Naglalakad ako na wala sa aking sarili. Habang nakasakay ako sa jeep, may nakita akong isang karatula na nangangailangan ng katulong. Kaya't nag-apply ako, ate. Hindi ko alam na dati palang estudyante ng aking ina ang naging amo ko. Nakilala niya ako at napansin niya na namamaga ang aking mata.
Kinontak niya si Mama, ate. Pinaalam niya na nasa bahay nila ako at nag-apply bilang isang katulong. Ate Kikay, sinundo kaagad ako ng aking ina kasama ang aking mga kapatid. Nalaman ko na lang na ilang gabi din silang hindi nakapagpahingang naghahanap sa akin. Ayaw ko sanang umuwi, ate. Pero kinausap ako ng aking mga kapatid at ng aking ina. Umiyak si Mama, ate, at nakiusap sa akin na umuwi na ako. At nakumbinsi nila ako, ate. Dinala ako ni Mama sa psychiatrist. Pinaterapi niya ako. At nakarecover ako mula sa depresyon.
Katong dulce, mas katong dulce.
Humingi ako ng tawad sa aking ina.
Kaya di kaya dili.
At sinabi ko sa aking sarili na aayusin ko na ang aking buhay at babawi ako sa kanila. Bumalik ako sa aking pag-aaral at
Pag-asa ka, pwede na
binuhos ko ang sarili ko sa aking pag-aaral, ate, para matapos ko ang pangarap ng aking ama na makapagtapos ng college. Hanggang ako ay gumraduate, ate, with flying colors.
Di na makawat sa uban, kay
Tuwang-tuwa ang aking mga magulang at kapatid. At nagdesisyon ako, ate, na mag-abroad.
Ano gyapon sir? Hmm, pero
Nakapagtrabaho ako sa Singapore, ate, at nagkaroon ng magandang trabaho. Masaya ako, ate. Ini-enjoy ko ang aking pagtatrabaho.
Hindi ko akalain makilala ko ang isang Pinoy na nagtrabaho rin sa Singapore. Siya si Earl, ate. Ka-office mate ko. Gwapo si Earl. Understanding at may mataas na pangarap sa buhay. Siya ang naging sandigan ko sa abroad sa tuwing mahuhomesick ako, ate. Andyan siya palagi para i-comfort ako. Sa pangalawang pagkakataon, naging masaya ako, ate. At tuluyan ko nang nakalimutan si Gary. Marami kaming plano ni Earl. Isa nito na pag natapos na namin ang aming contract dito sa Singapore, mag-U S kaming dalawa. Unang natapos sa ang kontrata ni Earl at nag-process kaagad siya para U S. Nagsumpaan kami, ate, na magsama kami pagdating ng tamang panahon. Unang nakaalis si Earl papuntang U S at, at nag-process din ako sa aking visa para U S. Mahirap palang mag-cross country, ate. Maraming requirements at maraming proseso. Pero kahit malayo kami ni Earl sa isa't isa, patuloy ang aming komunikasyon. Ang sabi ni Earl sa akin, hihintayin daw niya ako sa Amerika. Pangarap namin na mag-U S citizen kaming dalawa. Isa sa aking ka-boardmate, gusto rin daw niyang mag-U S. Kaya nag-process na rin siya para mag-cross country. At tinulungan ko siya, ate.
Hindi ko akalain na mas nauna pa siyang nakakuha ng visa sa akin. Lumipad na rin siya papuntang U S, ate. Samantalang ako, patuloy pa rin akong nagtrabaho at nagprocess sa aking visa. Pero, ewan ko ba ate? Nalaman ko na lang na nagsama na pala si Earl at ang aking kaboardmate. Sa pangalawang pagkakataon, nasaktan na naman ako. Natanong ko sa aking sarili, bakit lagi na lang akong nasasaktan? Sa pangalawang pagkakataon, na-frustrate ako ate. Umuwi ako sa Pilipinas. Hindi ko na itinuloy ang pangarap kong mag-U S. Pagdating ko sa Pilipinas, tuwang-tuwa ang aking mga magulang at ang aking mga kapatid. Sobra na daw nila akong namiss. Ikinikwento ko kay Mama ang mga nangyayari sa akin sa Singapore. Ang sabi niya, hindi ko dapat sayangin ang aking sarili. Okay lang daw na magkaroon ako ng nobyo at pasalamatan ko ang mga taong naging parte ng aking buhay. Ngumiti lang ako ate at sinabi ko kay Mama, hindi na ako papayag na masira ang aking buhay dahil lang sa tinatawag nilang pag-ibig. Sa ngayon, masaya na ako sa aking pinagtatrabahuan. Maraming nagsasabi na maganda daw ang aking boses at ini-enjoy ko ito ate. Ito ang kwento ng aking buhay. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Sabel.